Sobra naman kayo kahit hating gabi dahil sa kalasingan. Wala kaming pakialam mag-inom dyan, basta huwag kayo mag-ingay. Kaya nakakadisturbo!
Eh, kayo din naman mag-araw, kayo din naman kayo
Ate! Lagi-lagi ba yan? Pinagalitan ko na nga, pinapalo ko na nga kasi ayaw ko makadisturbo. Di tulad ng asawa mo dyan, anak mo! Wala kang pakialam!
Ano ba naman kayo sasabihan talaga?
Wala kang pakialam!
Wala din kayo pakialam!
Kahit magsisigawan pa dyan, nagsakit yung anak ko dito sa taas, isang linggo mahigit. Sila dyan, inom ng inom, ingay ng ingay.
Kala mo naman kayo, hindi kayo maingay.
Galit kayo?
Tama na.
Nagagalit kayo? Nagagalit kayo?
Hoy, tama na!
Jenny Rose, tama na, Jenny Rose. Huwag mo nang anihin.
Tama na!
Hindi ko kaya ako.
Ma! Tama na! Ma, manginahon ka, mama! Ma! Ma, manginahon ka. Ikaw kasi.
Ano?
Tama na yan, uy!
Hoy, tama na!
Ha? Matapang ka?
Tama na yan, ate.
Tama na, ma!
Matapang ka?
Tama na, ma! Tama na!
Tama na, tama na yan.
Tama na!
Tama na yan, ate.